Ayan. Huli, huli, huli. Guys. Ating bida, Honda Winners and Racers. Ito na buddy, silipin mga buddy. Butas. Ang laki pala ng butas oh.
Corals.
Gamit natin na yan. Tusok mga buddy yan. Yan. Ganyan yung mga ginagawa ng mga expert, mga buddy. Tingnan nyo. Ganyan yung ginagawa ng mga expert talaga. Ganyan talaga. Tingnan nyo na lang kung paano yung ginagawa.
Ay, singo, ano? Hindi, saan pa na?
Ayun mga kabady, pag nahuli ito siguradong malaki to. Malaki yung butas eh. Tsaka dalawa yung laman nito mga kabady, yung magkasawa, lalaki tsaka isang babae. Yan yun mga kabady, mamaya na lang. Pakita na lang namin sa inyo mamaya pagka nahuli na namin. Pakita namin sa inyo kung ano itsura tsaka kung gaano kalaki. No? Daming armas yan, kabady yan.
Siyempre, lalagyan namin ng ano, baka hindi namin
Wala lagyan namin tanda.
matagpuan ulit.
Yan. Yan yung pinaka ano, tanda na nandito yung inilagay na panghuli. Ah, dito na kami. Malapit na kami mga buddy. Huli rin sa wakas. Ayan, huli, huli, huli.
Nakiwan kiwa.
Huli, hindi. Nakadiretso lang yung tali, oh. Nylon, nakadiretso lang yung nylon, oh. Huli ka ngayon, huli ka.
Huli kami.
Huli ka.
Huli ka rin sa wakas.
Diretso yung nylon eh.
Okay.
Ang laki. Palabas na guys, palabas. Ayan na, lumalabas na oh, you know. Ah, grabe. Laki. Huli. Wow. Wow, wow, wow. Ang laki.
Buti hindi nasugatan. Ang liig.
Yan guys. Grabe sa laki oh. Laki talaga guys oh. Yan.
Ito ko yun. Yun.
Dali.
Lalaki adto nagkuan. Oh.
Grabe. Napakalaki talaga oh.
Ako, river ngayon.
Ayan. Ano? Buddy, shout out po pala sa lahat ng mga manonood ngayon. Ayan. Ayun na, ayun oh, ayun oh, ayun oh. Gumagalaw oh, gumagalaw.
Ayan na guys.
Hi, nan ko ah. Hello? Wow. Huli yung lalaki guys oh, mga buddy. Huli na yung lalaki. Aray, ang init. Sir.
Huli oh. Dalawa na. Huling.
Lupad to insan, jackpot punta kita. Dalawa.
Ito na. Ito isa oh. Mag-asawa yan mga buddy. Buddy, andito na kami ulit. Oh, pangatlong bahay na to. Pangatlong bahay ng Kamuntaha na to mga buddy.
Bismillah ini. Tidak kuang gangkangan sa sulod ay daw. Sakto sa CCTV.
Sakto sa CCTV.
Relate sa takaka.
Yun mga buddy, na ano na ulit namin. Latag na naman namin yung panghuli, ano. Eh, antayin na lang namin hanggang sa mahuli sila. Ah! Ayun si Balbon. Tingnan nyo maigi ah. Yeah.
Balbon.
Si Balbon. Oh. Huli si Balbon.
Lalaki.
Laki, no? Huli yung Balbon. Ilalatag ulit yung ano, trap. Ayan o, panghuli, ayan. Nahuli na namin yung isa, ayan. Laki yan mga buddy. Ayun.
Pangalawa mga kabady.
Pangalawa, yung babae na yung huli namin, yung babae.
Wala na yung
Ano?
Guys, oh. Ano? Huli ka balbon, oh. Sa dalawa.
Huli na guys. Huli na, huli na.
Ha? Oo.
Oo.
Diretso ma.
Ayan na, huli na oh. Huli. <laughs>
Yan agad kami nakuha. Adi nga di oh. Yan kay.
Huli.
Wow, kita na mo ano.
Siya ko kadoho. Siya ko kadoho. Guys. Ito yung pangkal.
Guys, oh.
Ano yan?
Yan. Saan? Isa.
Lagyan natin ng isa.